风沙里，浮 Kay mga igala, kumusta? Mayong adlaw na usap kayong tanan. Ano sa gana niyo po nga ngayon, brother Orly Irila. Nga rin paampi na usap kita, bayan sa Ang katoliko, ang programang Lambdags Pagtuong Katoliko. Mata-adlaw kita nga lunis, nga kita sa adlaw nga bernis. Alas 11 sa buntag, nga, kita sa alas 12 sa buntag. Yeah, ya, salamat sabi sa itong sundan karon si Kayos Brad Mahinay Ngaw uman sa nato nini Musunayon si Brad uh, Elmer Rilari ang bursay o niya maigsoon ko sa lipa kita magsugod magampo ko na kita arong Dato na respeto pagtahol ang atong labaw nga makagawa. Sa ngalan sa manok sana ko sa Espiritu Santo. Amen. Langit nung amahan, pinagi sa imong buktong anak na si Jesus, ang ipangayong imong sa Espiritu Santo. Nasamtang sa among pagpambit sa imong balaang pulong, na sa imong mga pagtunan, mo sa imong una makapariyan, kung sa imong simbahan. Naunta sa mga matagpagtunan, kung doktrina ng among ipahayag karon nga katukuhaw, nga maiksoon, nga nangita gayon sa kamaturan, sa bukas, ang ilang -tasing -tasing. Karun, karun mga kasing-kasing nga magiyahan ka ro'y mga nene ka ro'y mga magrasa kinintanan among gifnay pasamatan pinagir Kristo among gino Amen Sana lang sa manong sana kung sa Espiritu Santo amin So may soon uh, salamat kayo nga huwag pa man makabot si Brad uh, Julius Hubat ako sa pasalamatan ng atong Manager, Station Manager Kayos Pastor Nick Obante Assistant stesen Manager Kayos Engineer Tony Pizarro O Program Director Kayos Alicito Ansing Atau Niya Chief Technician Kayos uh, Joshua Kim Pakunyo, Oh Dugam Pariana atau sa pasalamatan ato halang dong obispo dinis sa dayos Noel Toto Pedigosa Ubal sab sa spiritual adviser satu faith defenders nga gipanguluhan ni Father Chris Samudias parokya sa Kabadangan Father Bibin Bederol parokya sa Musuan Father Chris Constantino parokya sa Baguntas Ubal sa Father Nuno Isuari sa Father June Balansag O dugang perena di kita malimot sab sa to makisunan nga kanunay naga suporta ni atong programa Landal sa pagtuong Katoliko Devil Father Boy Kagatin dias parokya sa Kitautau ang atong harangdong Vice Mayor din sa Lungsod sa salun Carlos uh, Mayor Engineer Luloy Absuelo o ni atong Councilor Japon din sa Lungsod sa salun Mario Lagura Kumusta pamilya ang Lagura? La Vila Bibi Lagura o ni atong Barangay Kagawad Kagawad Bongke Garay ah uh, Salamat kayo pre Kumusta? Mayong pagpaminaw uh, labi sa Uh, yang kapika sister Kati Suerto Garay. Oh, uh, pamilya ang Suerto, kumusta? Mga sodya ko na tumigala ning mga Suerto mga isulan ko. Labida sa barangay Norte Madam Josdada Preso. Ulio sa San Dagko, no? Sa Nicolas, Brad Tata David David Gracia. Oh, uh, pamilya David Gracia, kumusta labi din sa Proclusi, labi na ni uh, Ate Arcelie. Oh, kan uh, you joining uh, David Gracia. O wala sab ka mayo sa pagpaminaw kang sis Luna Bagyo uh, Yikyek Sister Lorna Yik O ano, sakit ko Sorry kayo Sister Lorna hmm, Sister Lorna Bagyo So masuod kaya so po na itong ma, ng mga uh, Yes Bagyo Kumpaw no? Alos lagahan mga, mga anak ali, mga walda mga lilulahan na ito sa kasal o dia sa Purok 6A Nabila sa itong Purok dia si uh, Brad Bernie Nuya o usab kaning yang isundan si atom ah, kumpreso nga gala ah, si Brad ah, Baal paling Baal kumusta pare o usab ang Skyway Mart nga nimuta sa Puro Barangay Norte na Don Carlos nga gibalik ni Brad Jerome Amahoy o oh, Jubi, Juby Amahoy Kung niya labi lang sabi, as po di sinangguyan, Brad Tata Mahilom. Kung sa diya, Brad Tata Mahilom, kung ba sabi sa inyong kapikas, ang barangay kagawa dia sa barangay sinangguyan, Don Carlos. Kung musta mo diya sa sinangguyan, no? Tangang ipot tayong mga suot ng migala diya, labi lang tumakaubang mga alaga Sila ni Brad Irfal, Greek, Caesar, Greg Cesar, no? sila Jaime, kung musta mo diya. Kung sa gulayan, na pinakang Uh, sister tata ko priros na uh, ko mo palit mo mga gulay lamas pag mga nilata na buo mo kang sister uh, tata ko priros oh, sa Brad Bernard Biliutas o oh, sa kang sis Flori Kulanag hmm, sis Flor kumusta kumusta maayong pagpamina o kayo tanan Oniya oh, may son katong buot nga mo suporta pa sa atong programa lang na ispagto ang katoliko na giniin nakalaho tayo itag walo katuig niya ito nga kato mo suporta kung ano mo yung GCAS number pagki GCAS na mo sa akong number makaisunan ko 0906 946 4329 Atong Sobrion, atong Dikas number 0906 946 4329 So salamat, salamat, may gana mga isunod Okay, ko nang kong ad kong suporta o nag-plano pa mga na mag-suporta. So, karo may gisoon ko. Ah, hindi na ito na ito niya mga listeners, mga higala, mga Ah, labi na sila ni ah, uh, Brad Rinald Brua, o uh, sister Nika Fuentes, sila ni Brad Jerry Dankoy, Marisa Brua, at uh, si Mary Joy Medelio, Uh, mian fadil o dia sa kibatan sa nebat uh, portalid si Jimmy Andrande um, sister Nina o sa sila ni uh, Brad Ruby noya kanu na gi mina makisunan ko o ila bila si first cousin Climax Brandswela okay So, make sure Usa sa ato isutan uh, pipilalakbit lamang nining bahay nining tatlong hari o tulog hari o three kings kay daga pa to makaisunan nga wa pagwi may bawo pipilalakbit sa ilang kasaysayan atong um, masayran lamang nga panahon sa Januari o no, January 6 um, ni ang ilang um, paglakaw Uh, so nakauban na ni eh. mas rasa January 6 uh, manlakaw na manlakaw na yun pag bin uh, sa si mga balay. Hmm. E, sa niya kung sa magika tinuod ni naitungod sa tulog ka hari may gala makaisunan ko. Muna nga ang gining tuuhan kay Usana dia sa basahon sa awit ulan 72 to 2011. Dito nay mga hari ikan sa lain manaso sama sa Espanya, Arabia o sa Ethiopia. Na kining diskutan mga hari makaisulat ko uh, mao sila ni Melchor, Baltasar o Gaspar. Wa man memutan malan sa Balang Kusulatan, ba, lalo naman kita ay apostolis talisyo Kung itawag o libro nga lilaki o mga sinulat sa mga apostolis. Gani, karaan na kayo ni mga kuno ko, no? Na gituhan na. Panahon nila ni Origen, niya tuntuig 184 ano domini. O sa kang Saint Maximo of Tore. Gituwa na nito pa panahon na 380 nga sa 465 ili. Nga ito ay ito rin ang Nga mo duaw o nang mangita nga ka Bata Batang O sa Saint Leo the Great nga ay 440-461. So muna may gala uh, kining Turo lamang ang atong ginitok nga mataw nga nagpamatuod gayud na kining tulo ka lamang nga uh, lamang sila ka malamo yung tao kada kita usab mago o magi um, mago sa kining sa latin kita magi wala um, mago nga dili lang yano silang nga nga matutpa usaka usa ka malamon dili hari pagyot gawa sila pagkahari malamon pagyot no na islam tolo unya ang kining sumala pa sa ikchipta latina barbari papane itu pak Erik Christian. Nga kini yang tolong apa kata nasi kuta nak jod, makai sunan tu. pada ni at the time in the reign of Augustus on 1st January the Magu brought him gift and worship him the names of the Magi were biti sariah biti sariah e kedo ha metcho o ge Gats gat gat Gatspra hmm. gaspra ko gaspar mana nga sa early christian pa na pamatudan gayud nga ge record o na record jud sa kasaysayan sa atong simbahan bili na sa simbahan sa mga dagkong libro sa kasaysayan. Nga kining tulog kamago, di rin lamang nga kitaw sa tulog kamago, kundi mga hari pag yun makaisunan ko. Nga surmala pa sa na sairan, nahimu pag lang pare pari makaisunan. Nga gawas nga sila pare nakatatagamdaman gina ang kamatayon bahin sa kitau ka torture nga kamatayon. matod pa usas ka martir mga igala mga ko muna nga sa mata January atong ang gisiliprar ang ilahang kapistahan si Melchor magigilad kini siya og 116 si ang iyang kapistahan ni bulan sa January 21 o niya si Baltasar bulan sa January pizza size ang iyang pagdaron si Tudosi o niya si Gaspar Usab bulan sa January sa unsi ang iyang pagdaron si so mo na uh, kining tulong makisunan ko pulos kininga martir kung dili piaw ang natagamtama nila nga kamatayon. Ang ato lamang nasairan nga matut pa para sa Desembre, dunay tulo ka hari nga miduaw sa batang Hesus. Diha ta kutob atong nasayran may gala mga isunan. Mo na nga sumala pa sa mga tradisyon nga ang tulo ka hari kon mago miduaw sila o nangita nga to kang Hesus mga duha pa ka tuig so do diri kanang dili gud ingon ta ba nga kana makita na to sa kining sa bilin nga naa si Jesus Christ sa pasungan uban magtiayon Nya sila ni sanusi, Jose og si Santa Maria Nya naa din ang tulo mago so diri day ingon ta ba nga diha nila naapsan sa pasungan lagi kualan dia lagi usah dan no lagi usah dan lagi pada dia ngadu lagi tulu kemago ngamalap pun malamun nganangita ngadu sakan Yesus buat kamu bisita mu doa dinagi atau ista uh, pero ingkabat pada dia umah doa pak katuik una pada dia nakapagan tu didik nasa pasungan sa pinayana nang lagi abangan nila ni ah uh, sanosi o ni beren Maria. O niya, dugang pa makaisunan ko nga sumalapas maong tradisyon ang nadala sa maong bulawan. No? Kaya naghatag, man to sila. O nag, uh, nagdala sila nagdala si Baltasar no? sa laktod. Si, ang gihala ni Baltasar maong ang bulawan. Artinya mihleidat adalah ketahuan dari Tuhan sama berulangan jest bahawa kerumah badan akan Скvio iaitu dierollahai Kita juga harus mengatakan kepada Nabi Yesus Hamilton Terletak di mana Di maudah persona yang menjadi orang yang bers grill di nagpakatao, baiknya kayo sa kinabuhi sa kini juga berladi kalimutan. Allah eenattan membur 對 dan mungkin dia mentioning di prophet jen commented by스 k ang yang na, oh, ni Baltasar mao ang bulawan. Ikaduha si Gaspar. Unsa man poy gihalad ni Gaspar? Ang gihalad mao ang insinso. Nagkulugan kini ang insinso mao ang pagkapare ni Kristo diya sa bag-ong no, So mao diay makaisunan ko nga ang kining insinso nagkulugan sa pagkapare ni Kristo diya sa bag-ong tubul kay si Kristo sumala sa Hebreo 7:24 nga si Kristo mo ang pangulong pare. Niya mo na ang katulo si Melchor. Unsa may gihalad po ni Melchor? Mao ang mera. Unsa man mera? Nagkulugan kini o dimaan sa pagkapropita ni Jesus. Diyan sa pagpapuyanaw, sa pagpanudlo, bahin sa pagtuo. Samore ka lugan ini kita og mira. Usa kani timaan sa pagka-propeta ni Jesus. Dia sa pagpakuya sa pagpadudok bahin sa pagko. Mona nga uson ko ang mga lalaki dinhi nga to gisulti kadtong bahin sa twelve kings.